So ayan, good morning mga kamungkil, no? Ah, ngayong araw mga kamungkil, ah, nag-stop tayo doon sa trabaho natin sa kabila kasi may ano tayo doon. Ah, yung may-ari doon, naubusan ng pangpinansing. Kaya stop muna kahit mga dalawang linggo lang daw. Kaya ngayong araw mga kamungkil, nandito tayo sa isang project natin na kung saan nagawa ko na to dati. Tapos may mga kailangan tapusin dito mga kamungkil. Bali, bahay to ng kapatid ko mga kamungkil. Kaya pinuntahan ko ngayon. Tsaka itong bahay na to mga kamungkil, wala talagang tao dito. Madalas na walang tao dito kasi yung kapatid ko busy din sa business niya sa city. Talaga, sa downtown talaga, may bahay din siya doon. Kaya doon siya na malagi. Ah, mga tauhan ng itong bahay na itong mga kamungkil. Halimbawa, pag hindi open yung business na yun, ah, linggo, nandito sila. So, nandito tayo ngayon mga kamungkil para lagyan natin ng grills at ano pang mga trabahuin dito. Kaya tinitingnan ko ngayon mga kamungkil. Kaya tara mga kamungkil, ah, pasukin natin yung bahay ng kapatid ko. Actually hindi pa to tapos mga kamungkil, ang laki pa ng kulang nito. Kaya titingnan natin kung anong ipapatrabaho niya dito. Pero bago ang lahat mga kamungkil, intro muna tayo. So ayan, bali ito yung bahay ng kapatid ko dito mga kamungkil. Ayan, yung trusses niya sa taas, wood trusses lang muna yan. Yung ginamit namin dito kasi yung trabaho ko to wala pa talagang kuryente, yun yung problema. Pero papalitan yan, sabi ng bayaw ko, kasi yung bayaw ko nasa abroad, papalitan niya ng bakal kasi nagkakuryente na dito. Ayan, meron ng kuryente. Kaya pwede na tayong gumamit ng welding. Kaya itong mga wood siguro mga kamungkil, iwan ko kung ibibigay niya sa akin o bibilhin ko na lang, pero nasa murang halaga na. Kaya ito yung bahay niya mga kamungkil. Ah, slope lang, streamline lang yung style ng pagkabubong nito mga kamungkil. Yung sukat nito is thirty-six by forty. Yung laki nitong bahay na to. So ayan, slope lang siya. Tapos yung bubong niya mga kamungkil, pagdating ng bayaw ko, papalitan niya lahat, ah, color off, ah, lagyan na ng ano, ah, side flashing dito sa gilid at saka gutter doon sa likod. Dito sa harap naman, side flashing lang to dito sa gilid, pati doon sa likod, gutter na doon. So ito yung unang tratrabahuin ko mga kamungkil. Yung mga bintana na yan, lalagyan ko ng grills kasi napakadelikado po pag walang grills. So titingnan natin mga kamungkil, sukatin natin ngayon. Tapos uh, finishing pa nito mga kamungkil, pipinishingan pa yan. Ito yung tratrabahuin natin. Tapos dito sa loob mga kamungkil, uh, trabahuin naman natin dito yung Kisame at saka tiles. Lahat. Bali, isang kwarto lang muna pinagawa dito mga kamungkil kasi wala pa namang ano dito, walang nakatira. Kaya isang kwarto lang muna pinagawa niya. Ah, sa mga mindor nyo talaga mga kamungkil, dapat ganito yung lock nyo, dalawa. Ito. Kasi mas matibay ito mga kamungkil ganito, mat mataas kasi yung lock nito. Pag mga mindor, hindi basta-bastang napapasok o nakukulikot yan ng I D. Ako, sira na ata. Ayaw na maikot. Ayan. Tingnan natin. So ayan. Ito. Ang dumi na dito. Oh, yan mga kamungkil oh. Wala talagang tao dito. Ito, ang dumi na. So itong bahay na to mga kamungkil, apat na nalindol yung dumaan dito mga kamungkil. Ayan, napapansin nyo mga kamungkil. Yan. Yan yung resolbahin natin. Ang laki na ng bitak. Yan, daming mga bitak. Imaginein mo, apat na lindol na yung dumaan. Kung napabalitaan nyo mga kamungkil na may mga gumuhong gusali sa Davao at saka sa Kidapawan, yun yung lindol na tumama dito mga kamungkil. Pati dito. Ayan mga kamungkil. So resolbahin ko pa yan. Ayan. Kita niyo yung bitak niyan mga kamungkil. Pero sa finishing lang yan mga kamungkil. Kasi pag uh, talab yan hanggang sa C H B natin, dun sa labas dapat bitak din. Wala naman dun sa labas. Kaya napansin ko sa finishing lang. Pati flooring nito mga kamungkil, ayan. Napapansin nyo. Bitak din yan. Sa lakas ng lindol na tumama dito sa amin sa Mindanao. Yan. So kasi walang tao mga kamungkil, kaya ah, lababo niya dito mga kamungkil. Grabe, kawawa naman bahay na to. Walang tao. Saan natin dito? Bali ito yung labas niya mga kamungkil. May puso na dito, ayan oh. Ah, yung puso na niyan, yung pakyaw niya nung naglagay dito, three five yung ano niya. Bali dito ko pinalagay kasi septic tank to. Dito yung labahan nila, liguan nila. Tapos doon kinukuha yung tubig na yan, yung hose na yan. Doon ko pinabutas sa harap. Papunta dito. Dito ko pinalagay yung uh, puso niya. Tapos ito yung, buksan natin yung ilaw. Kung mag-on pa ba. Pati itong ilaw niya mga kamukil, temporary lang muna to. Total, wala pa naman tao dito na nakatira. Kaya, yan, ilaw pa pala.
Ito yung tratrabahuin ko mga kamungkil. Pipinturahan. Tapos, ah, uh, ito, ayan mga kamungkil, pansin nyo, bitak. Sa lindol yan. Ganyan katindi at kalakas yung lindol na tumama dito. So, bali ito yung kwarto nila mga kamungkil. Isang kwarto lang muna. Tapos, yung plano dito, may isang kwarto pa dyan nakalagay. Tapos, meron pa kwarto dito ulit. Dito. Isa. Yan yung kainan nila. Lababo. Yan yung itatiles natin, pati itong flooring. Tapos itong loob, kikisamihan. Kikisamihan yan. So, tapos makisamihan, uh, pinturahan. Yun yung plano ng kapatid ko. Kasi balak niya nang ipa tapos to, ipaganda to dito kasi uh, marami nang nagtatayo ng malalaking bahay dito mga kamungkil. Although hindi pa talaga sako, uh, hindi pa nagtatayo lahat ng may-ari ng lupa dito kasi sulok kasi ito mga kamungkil. Uh, kailangan siyang ano talaga, kailangan siyang sadyain kung may, pero mura lang kasi yung lupa dito mga kamungkil, kaya naisipan ng kapatid kong bumili dito. Pero ang dami nang nagtatayo ng bahay dito mga kamungkil sa paligid. Lahat dito yan, kikita nyo, may mga ano yan, may mga may mga nagmamay-ari na ng lupa na yan. Yan, tulad niyan, gagawin na naman. So gusto ng kapatid ko ipaayos na. So dito tayo mga kamungkil, balik tayo dito. Saka yung isang project natin, di ko alam kung anong gagawin doon, basta sinabi ko na sa kanya, uh, baka hindi man ako makukuha ulit kasi ang dami ding naghihintay sa akin. Sabi niya okay lang daw, basta tawagan niya lang ako pag may pera na siya. So hindi naman pwedeng nahintayin natin yun mga kamungkil kasi alam mo naman may binubuhay din tayong pamilya, kaya kailangan natin dumiskarte. So yung gagawin natin dito mga kamungkil, ito, isisiling natin yan. Tapos yung ceiling dito mga kamungkil may design, may mga kub lahat. Tapos ah uh, yung magtitirada ng pintura dito, yung bunso naming kapatid. Siya yung nakakontrata dito. Binigay ko sa kanya yon para magkapira naman siya. At dalawa kami dito magtrabaho. Tapos itong tiles, ako nang titira nito. So laki nitong bahay mga kamungkil, thirty-six by forty feet. Yung laki nito, thirty-six by forty feet. So bali ito yung ano niya. Sopa niya dito. Ang grabe yan. Dumi na mga kamungkil. Wala kasing ano. Walang tao dito madalas. Yan, yung rip, walang laman. Ko. Tapos, ano pa, grabe kung napapansin niyo mga kamungkil, oh, bitak ng flooring, oh. Yan, oh. Kita niyo.
Grabe ang lindol na tumama dito mga kamungkil. Akala ko nga mga kamungkil, guguho to eh, sa lakas ng lindol nung pinuntahan ko dito. Sabi ko patay, tapos ang bahay na yon. Kasi nang naglindol dito mga kamungkil, wala pang bubong to. Di pa tapos. Wala pang bubong yung naglindol. Tapos na dumaan yung mal- pinakamalakas na lindol dito. Ah, uh, meron na naman, sumunod naman, bali apat na lindol yung tumama dito mga kamungkil. Pero sa awa ng Diyos, ayan, nakatayo pa rin siya. Wala namang, yan lang yung problema niya mga kamungkil. Yung mga bitak sa finishing natin. Pero dito sa labas mga kamungkil, wala, okay naman siya. Ayan, makikita niyo mga kamungkil, wala naman siyang problema dyan. So, ibig sabihin mga kamungkil, hanggang finishing lang siya. Hindi, uh, hindi talaga na ano dito sa labas, pati sa labas, ayan. Dito na side mga kamungkil, nakikita nyo kanina, may bitak dun sa loob. Pero dito sa labas, wala namang bitak. So, ibig sabihin, sa finishing lang siya nagka-problema. Bahin yun mga kamungkil pag sa finishing lang. Pero pag halimbawa nabitak talaga dito sa labas mga kamungkil, yun yung delikado talaga. Ito. So yan. Pagdating, ito yung likuran ng bahay ng kapatid ko. Yan. So bali limang uh, anim na bintana yung gagawan ko ng grills. Isa. Ah, uh, dito sa likod sa kwarto nila. Dalawa. So bali streamline lang yung pagkaporma nito mga kamungkil sa bubong. Tatlo. Ito yung bandang gilid niya mga kamungkil. Tapos apat. Matagal pa tayo dito mga kamungkil. Kasi ang laki pa ng trabahuin. Sa finishing lang nito, ang tagal pa nito. Lima. Ito yung harap niya mga kamungkil. Anim. Yan yung harapan niya. So yan yung gusto ng kapatid ko na porma kasi ewan ko kung anong balak niya dito. Sabi ko ang daming porma ng bahay, yan pa yan talaga yung gusto mo. Sabi niya hindi daw magastos masyado at pagdating sa bubong. Pero yung asawa niya mga kamungkil, balak ipabago yung bubong. Kaya bahala na sila mga kamungkil, tayo trabaho lang tayo dito. Tsaka dito mga kamungkil, ah, kasi hanggang dito pa yung lote nila. Yan, yung may kural na yan. Ah, lalagyan ng ano, grahe. Palalagyan niya ng grahe na ganun pa rin yung forma, streamline pa rin. Nakaganyan pa rin dito lahat. So, yan. Sukatin na natin yung bintana mga kamungkil para hindi na tayo magtagal dito. Makapamili na tayo ng materialis. So, Yan lang mga kamungkil, no? Ang bahay pala ng aking kapatid na trabahuin muna natin. Lipat muna tayo dito. So yan. So hindi pa siya halata talaga mga kamungkil na walang tao dito. Yan yung mga motor nila. Ano na, wala nang hirap talaga mga kamungkil na yung isang pamilya hindi nagkakaisa. Yung asawa niya nandun sa abroad, siya nagninegosyo. Kaya parang napabayaan.
So bali na, ayan na mga kamungkil, yung binili natin materyales, no? Ah, para sa grills natin. So bumili tayo ng ah, one by one na square tube yung gagamitin natin doon. Tapos ito yung kakargahan natin mga kamungkil, yan. So bali yung nagasto natin mga kamungkil na square tube doon sa ah, bali anim na window natin, ah, fifteen na piraso yung square tube na nagastos natin. So yung nabili natin mga kamungkil, yung kapal niya is one point two at saka one point five. Kasi yun lang yung available dito na tubular. So bali yan mga kamungkil, oh. Yun yung gagamitin natin sa uh, limang malalaki na window at saka isang malalaki na ay isang maliliit na bintana. So bali yung haba nito mga kamungkil, ah, uh, twenty feet siya. So sa anim na bintana mga kamungkil, yung na consume niyang bakal, ah, bali fifteen na piraso na tubular na one by one. Ito kasi yung gusto ng may-ari mga kamungkil na gagamitin, one by one lang. Kaya siya yung masusunod. Kaya ito yung binili ko. So yung price dito mga kamungkil, itong one point two, two hundred fifty-five yung isang piraso nito. Ito. Tapos yung one point five, ah, two hundred ninety-five yung isang piraso. So dito sa pinagbilhan ko mga kamungkil, medyo ito yung pinakamura dito sa Tibungco area. Kaya dito lagi ako bumibili ng mga materyales.
Wala, may kahoy ka?
So ayan, nagkarga na mga kamungkil.